Ang qualified po dito, yung mga nasa, yung mga four P's nating mga kababayan at yung longer list ng D S W D na ang tawag nila ay listahanan.
Mhm.
Yun po yung unang qualification. Ang pangalawa, kailangan po yung kinokonsumong kuryente hindi lalagpas sa, dito po sa Metro Manila, ang lifeline, ah, level natin ay one hundred kilowatt hour. Dapat po hindi lalampas doon yung konsumo nila kasi hindi naman po ito blank check na pwede kang, pwede kang gumamit ng, ng kuryente na libre hanggang gusto mo. May limitasyon po yung subsidy. So up to one hundred kilowatt hour, in some areas up to fifty kilowatt hour lang kung mababa talaga yung konsumo ng mga tao dun sa lugar na yon. Yun po yung makaka-avail ng lifeline rate subsidy nating tinatawag. Ka-, Pero kailangan po, kailangan po magrehistro po sila.
A month, oo.
Kailangan po pumunta sila dun sa kanil-, kanya-kanyang mga distribution utility, katulad po nabanggit ko nga kung nandito tayo sa Metro Manila area, sa Meralco, kung sa labas sa mga kanya-kanyang kooperatiba, pumunta po sila doon at magrehistro po sila para po maka-avail po sila ng subsidy.
Mhm. Hmm.